Alam mo, ma'am, dumating ako dito na malungkot. Alam mo kung bakit? Several text messages are being reserved, sir, are being received by this representation almost every day. Alam mo kung anong mga taong sinasabi nila sa akin? Nakikita po namin, sabi niya, kung paano winawaldas ang pera ng bayan. At napapatunayan po namin araw-araw, lalo na po pag nakikinig kayo sa hear- kami sa hearing ninyo. Kami po pawis, dugo ang puhunan namin dito. Lalong-lalo na po kami na nasa mababa lang ang kalagayan. Pinipilit naming magbayad ng buwis. Pero ganito po bang kinapupuntahan ng aming buwis na binibigay? Pwede po ba, kanya, Senator? Pwede bang mag-request? Eh, pakikita ko sa iyo ang mga text messages mamaya para sabihin ko lang sa iyo na totoo ang sinasabi ko. Pwede bang ilaban nyo kami na next year wag muna kaming magbayad ng buwis? Sapagkat ito palang kinapupuntahan.